You know, minsan talaga, ang sarap balikan ng mga alaala, lalo na yung mga panahong nagpasya akong sumugal. Kahit hindi ko alam kung kaya ko ba talagang manalo. Akala ko noon, kaya kong lampasan lahat. Akala ko, sapat na yung pagmamahal ko. Kasi, sabi nila, basta totoo ka, basta buo ang loob mo, makaya mo ang sakit. Pero di pala ganun kadali. Kung nalaman ko lang na ganito pala kasakit mahalin ka, sana pala, hindi na ako sumugal. Minsan, mapapatanong ka, worth it ba lahat ng pagod? Lahat ng luha, lahat ng dasal? Napagod na akong umasa, napagod na akong intindihin kung saan ako nagkulang. Araw-araw, parang laban na walang kasiguraduhan. Hindi ko na alam kung ako pa ba ang pinipili mo, o ako na lang ang nagpipilit. Gabi-gabi, paulit-ulit ko yang tinatanong sa sarili ko. Kung nalaman ko lang agad, kung may nagsabi lang na ganito pala kasakit mahalin ka, baka hindi ko na pinili to, baka hindi ko na binigay lahat. Baka tinuruan ko na lang ang sarili kong huwag umasang mamahalin mo rin ako ng buo. Pero alam mo, hindi ko rin alam kung magsisisi ba ako. Siguro, kailangan ko ring masaktan para matutong pahalagahan ang sarili, para makita ko na kahit anong sakit, may hangganan din. Para matutunan kong hindi lahat ng pagmamahal dapat ipinaglalaban. Kung nalaman ko lang, pero hindi ko nalaman eh. At kahit masakit, pinili ko pa ring sumugal. Kasi mahal kita. Ganun kasimple. Ganun kasakit. At ngayon, natutunan ko na hindi lahat ng mahal dapat ipaglaban hanggang dulo. Minsan, mas kailangan mo ring mahalin ang sarili mo. Salamat sa sakit. Dahil doon, natutunan kong piliin ang sarili ko. Nancy Polancos Vlog.